Nakipagpulong si Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura sa Commission on Higher Education upang makapagbigay pa ng scholarship grant sa mga karapat-dapat na mga kabataan sa sakop nitong distrito. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Patuloy ang adbokasiya ni Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura para sa edukasyong abot kamay ng bawat kabataan sa pinamumunuan nitong distrito. Kamakailan, nakipagpulong ang kongresista sa mga opisyal ng Commission on Higher Education upang talakayin ang pagpapalakas ng mga scholarship programs at educational support, lalo na para sa mga kabataang kapos sa pera. Pinag-usapan din ng kongresista at CHED ang pagpapalawig ng mga programang nakatuon sa pinakamahihirap, lalo na sa mga estudyanteng madalas na pag-iiwanan dahil sa hamon ng buhay. Pinagtuunan din ng pansin ang gawing mas accessible ang tulong upang maraming kabataan ang makapag-access nito, lalo na ang mga nasa liblib at malalayong lugar. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.